Hi, hello, good morning. Magandang umaga po sa inyo. Narito na naman po tayo sa ating panibagong vlog, no? Sa ating YouTube vlog. Na inyo pong kinagigiliwan, pinakahihintay-hintay na ang ating pagbablog at muling pagbabalik ng Rodolfo TV. Siya nga po pala, no, ang ating mga tatalakayin ngayon tungkol sa mga kaganapan na nangyayari sa ating buhay. Marami sa atin mga nakakaluwag sa buhay, ngunit tahimik lamang, hindi kumikibo sa kabila ng kanilang mga taglay na yaman, no? Mga ari-arian, talaga namang nakaluluwag sila sa buhay nila. Pero yun nga, kapag may mga dumarating na sakuna, hindi sila tumutulong. Takot silang mabawasan ang kanilang mga kayamanan, ang kanilang mga ari-arian, ang kanilang salapi, no? Ang kanilang mga ginto. Natatakot silang mabawasan ng kanilang pera, ang kanilang mga kayamanan. Kaya ang tanong ko sa'yo, mayaman ka ba? So, dapat kung mayaman ka, dapat alam mo to. Dapat malaman mo to. Kung mayaman ka, dapat mas nakakatulong ka sa ating mga kababayan na naghihirap, naghihikahos, at talaga namang halos walang matirhan, salat sa pagkain, walang tubig na malinis na maiinom, walang gamot, sa kabila ng kanilang mga nararasang karamdaman. Pag nakakita ka, ikaw na isang taong mayaman, pag nakakita ka ng mga ganyang pangyayari, anong nararamdaman mo? Anong mapi-feel mo? Sa kabila ng taglay mong yaman, ay para bang tila natatakot kang mabawasan yan, no? Natatakot kang maibahagi ang ilang yaman na meron ka o salapi na meron ka. Alam mo kapatid, dito sa mundong ito, temporal lang tayo dito. Hindi tayo panghabang buhay dito. Kaya nga kung bakit may kamatayan, kasi yung kamatayan, eh nagpapatunay lamang na hindi tayo taga rito. Hindi ito yung permanent address natin. Dito, pansamantala lang tayo dito sa lupa. Mahirap ka, mamamatay ka. Mayaman ka, mamamatay ka rin. Tama? Gaya ng mga sinaunang hari noong unang panahon. No? Kahit hari namamatay. Kahit alipin namamatay. So, ang tanong ko sa'yo, mayaman ka ba? Kung mayaman ka, dapat nakakatulong ka. Tama? Yun kasi ang tunay na mayaman, yung nakakatulong ka. Kasi aanin mo nga yung dami ng pera mo. Aanin mo yung dami ng salapi mo.
Kung hindi ka naman nakakatulong sa ating mga kababayan? So dapat nakakatulong ka sa ating mga kababayan para mas ang Diyos sa'yo, maging kalugod-lugod ka sa harap at sa paningin ng ating Diyos na makapangyarihan. Kasi ang yaman, iiwan mo yan eh. Kita mo na lang, for example, kita mo na lang ang may-ari ng SM na si Mr. Henry Sy. Oh, napakayaman nun. Halos lahat ng SM sa kanya. Tama? Buong karatig ng Pilipinas. O baka sa ibang bansa may SM pa. Halos lahat ng SM sa kanya. O sino pa? O kung hindi ako nagkakamali, sabi daw nila, nabalitaan ko. Hindi ako sure ha, nabalitaan ko lang. O Danding Cojuangco, patay na din daw. O si Danding Cojuangco, isang mayamang negosyante rin. Pero namatay din. Tama? Mamamatay kahit anong yaman mo. O si President Marcos, mayaman din. Pero kita mo, namatay din. So, ibig sabihin, mahirap, mayaman, mamamatay. Walang pinipili. So, dapat ikaw na nanonood sa akin, oo, ikaw nga, pero hindi ko naman nila lahat. No? Meron naman mga mayaman din na tumutulong sa ating mga kababayan na may mga ginto ang puso. Ikaw na mayaman, na hindi ka pa nakakatulong, hindi ko naman sinabing wala kang gininto ang puso. Meron ka din. Siguro, hindi ka pa lang namumulat sa mga ganitong video. Hindi mo pa lang siguro nararanasan na magbigay ng tulong sa isang taong naghihirap, sa mga taong naghihirap, sa mga kababayan natin. So dapat tumulong ka. Tama? Tumulong ka kasi ikaw yung pinagkalooban ng Diyos ng yaman, binigyan ka ng Diyos ng yaman, maraming biyaya at pagpapala sa mundong ito. So tumulong ka kasi bakit? Kasi hindi mo naman yan hindi mo naman yan madadala sa kabilang buhay. Tama? Oo. Maaari maipamamana mo sa mga anak mo, asawa mo, kamag-anak mo, mga mahal mo sa buhay. Maaari maipamamana mo yan, pero paano ka na lang pag ikaw ay namatay? Paano ka na?
O ikaw ang mahalaga eh. Kasi ikaw yung aakyat sa kabilang buhay eh. Ikaw yung aakyat sa langit eh. Ikaw yung mapupunta dun sa kabila eh. Tama, hindi pa naman yung asawa mo kasi buhay pa naman sila eh. Yung mga anak mo hindi pa rin kasi buhay pa sila. So ikaw ang mahalaga. So paano ka magiging kalugod-lugod sa Ama sa langit, sa ating Panginoon Hesus Kristo, kung hindi ka tumutulong sa ating mga kababayan, sa ating mga mahihirap na kababayan? Kaya ang tanong ko sa iyo, mayaman ka ba? So kung mayaman ka, tumulong ka. Tama? Basahin natin ang Kawikaan 11:4. Ang mga kayamanan ay walang kabuluhan sa kaarawan ng puot, ngunit ang katuwiran ay nagliligtas sa kamatayan. O nakita mo na, kahit pala mayaman ka, no? Kahit anong yaman mo, ay walang kabuluhan sa araw ng puot ng Diyos. Tama? Ibig sabihin, kahit anong yaman mo, magiging wala siyang kabuluhan pagdating ng puot ng Diyos. So paano yung yaman mo? Paano ka magkakaroon ng kabuluhan sa Diyos? Simple lang, tumulong ka habang nabubuhay ka pa dito sa lupa. No, nakikita mo yung mga dukha nating mga kababayan, mga tao, walang makain, bigyan mo ng pagkain. Walang tubig na maiinom, bigyan mo ng maiinom. No? Nakita mo na wala man lang kapera-pera, abutan mo kahit na magkano man lang, ayon sa bukal ng iyong puso, no? Ayon sa iyong pasya ng iyong puso, bigyan mo sila, no? Kasi mahalaga yun eh, kaibigan eh, mahalaga siya. Sabi ko nga, temporal lang tayo dito sa lupa. Ang lahat ng bagay, kung ano mang meron ka, magarang kotse, magarang mansyon, no? O magandang bahay, no? Marami kang mga negosyo, nagkalat ang iyong mga negosyo, mga bank account mo, hindi lang isa. So, hindi mo naman lahat yan madadala eh, kapatid eh. So, ibig ko sabihin, pakinabangan mo siya habang nandito ka pa sa lupa. Hindi ko naman sinabing ubusin mo. Ibig sabihin, magbawas ka. Magbawas ka ng biyaya na ipinagkaloob sa'yo ng Diyos habang ikaw ay nandito sa lupa at pinagpapala ka pa ng Panginoon, no, o pinagpala ka, magbawas ka lang. Tama? Hindi ko naman sinabing ubusin mo lahat.
Kasi yun nga ang nasusulat sa banal na kasulatan na gaya ng aking binanggit. Banggit pa tayo ng isang talata sa Biblia o ang sabi sa banal na kasulatan. Basahin natin sa Kawikaan 11:28. Siyang tumitiwala sa kanyang mga kayamanan ay mabubuwal, ngunit ang matuwid ay mamumukadkad na parang sariwang dahon. O, nasusulat na yan, kaibigan, sa banal na aklat, no? Sa banal na Biblia. Salita ng Diyos yan. Hindi mo pwedeng bawiin, hindi mo pwedeng baliin yan. Tama? Ayun nga, kapag ikaw ay tumitiwala daw sa iyong mga kayamanan, ikaw ay mabubuwal. No? Pero kung ikaw naman ay matuwid, ay mamumukadkad na parang sariwang dahon. Ibig sabihin, mas lalo kang sasagana. O sabihin natin na kasama na dyan yung pagpapala na malalayo ka sa disgrasya, sa kapahamakan, no? Suswertihin ka sa buhay. Tama? Kasi nga hindi ka nagtitiwala sa iyong kayamanan. Nagtitiwala ka o mas nagtitiwala ka sa Diyos, no? Mas nagtitiwala ka sa Ama, sa Panginoon Hesukristo. No? Ganon. Yun po siya eh. Hindi talaga siya pwedeng pasubalian, hindi siya pwedeng baliin eh. Talaga naman dapat magtiwala tayo. Eh, hindi sa yaman eh. Kasi yung yaman, ano lang yan eh, tools lang yan eh. Habang nandito pa tayo sa lupa, isa lamang siyang uri ng kagamitan o kasangkapan. Tama? Mas magtiwala tayo sa Diyos Ama sa langit, no? Sa Panginoon Hesukristo. Kasi ang Panginoon Hesukristo nagkatawan tao yan eh. Nagkatawan tao yan para tubusin tayo sa ating mga kasalanan. Kasi alam niya mapapahamak tayo. Pag hindi niya yung ginawa, alam ng Diyos, ng Ama sa langit, at alam ng Panginoon Hesus na tayo mga tao, dahil makasalanan tayo, ni isa sa atin wala naging matuwid eh. Nasusulat din yan. Sa susunod, babasahin ko sa inyo yan. Walang naging matuwid ni isa man sa atin. So, bawat isa sa atin, pag namatay, at diretsong impyerno tayo, kung hindi ginawa yun ng Panginoon Hesukristo, na nagkatawan tao siya, actually, okay na nga siya sa langit eh. Okay na nga siya rin eh. Kaya lang espiritu siya, no? Anak siya ng Diyos, nagkatawang Lupa siya, bumaba siya sa lupa, no? Mula sa langit, bumaba sa lupa, nagkatawan tao siya. Para sundin niya yung itinakda ng Ama sa kanya, para siya ay magdusa, no? Pahirapan ng mga Hudyo at mamatay sa krus para tayo ay maligtas. So, ginawa yun ng Diyos Ama sa langit at ginawa yun ng Panginoon Heso Kristo. Kaya, yun nga, huwag tayo magtiwala sa ating mga kayamanan. Okay, mayroon tayong yaman, pero gamit lang yan. Huwag natin kakalimutan, yan ay uri lamang ng tools, gamit. At dapat din nating ibahagi sa ibang tao. Huwag natin sosolohin. Tama? Ano pa? Ano pa yung mga verse sa Biblia na kapupulutan natin ng talagang aral talaga, no? Salita ng Diyos po yan, ha? Salita po ng Diyos yan. Na talaga namang dapat natin sundin ang kanyang mga utos, ang kanyang mga salita. So ano pa? Babanggit pa tayo ng isang verse sa Biblia, no? Basahin natin sa Kawikaan 10:2. Ang mga kayamanan ng kasamaan ay hindi napapakinabangan, ngunit ang katwiran ay nagliligtas sa kamatayan. Excuse me. Oh, malinaw yan mga kapatid, ha, na ang mga kayamanan daw ng kasamaan ay hindi napapakinabangan, no? Hindi napapakinabangan ng masamang tao ang kanyang kayamanan. Ngunit kung ika'y matuwid, ay maliligtas ka. Nagliligtas sa kamatayan. So, yun nga, dapat kung mayaman ka, ibahagi mo. Ibahagi mo. Kahit sabihin natin na masama ka, pero mayaman ka, kasi may ganun eh, may taong masama eh, pero mayaman eh. So may panahon ka pa naman magbago, kapatid eh. Hindi pa naman huli ang lahat eh. Bakit ko nasabi? Kasi buhay ka pa. No? Buhay ka pa, may pagkakataon ka pang magsisi. Pero kung ikaw ay naabutan ng kamatayan at hindi mo ipinamahagi ang iyong yaman, ay delikado ka. No? Pwede ka mapunta sa impyerno. Yung yaman mo naman, dito lang yan. Maiiwan lang yan dito sa mga mahal mo sa buhay eh, o sino mang pag-iwanan mo eh. No? Hahati-hatiin lang din naman nila yan. So, hindi naman din ikaw ang makikinabang sa huli, kundi yung mga kapatid asawa mo, no? <clears throat> Mamahal mo sa buhay.
So, ikaw mahalaga eh. Kasi ikaw yung pupunta sa kabilang buhay eh. So, dapat maligtas ka. So, yun nga, gaya nga ng sabi ko, paano ka maliligtas? Kung dito pa lang eh, sinolo mo na yung yaman mo, hindi mo pinamahagi sa mga mahihirap. So, mamahagi ka, no? Para maging kalugod-lugod ka sa Diyos, kalugdan ka ng Diyos, kaawaan ka ng Diyos, no? At patawarin ka sa iyong mga kasalanan, at papasukin ka sa kanyang kaharian, na kung saan ikaw ay nararapat na maging masaya at maligaya. Yun, no? Kapatid, ano? Yun ang binabahagi ko sa iyo. Kasi lahat tayo dito sa mundong ito, aalis. Aalis tayo lahat dito, no? Yun nga lang, una-una, sabi nila, una-una, tama naman kasi maski naman sa akin, may mga nauna rin naman eh. O, may mga kilala ko, nauna na, namatay na eh. So, gayon din yung parents ko eh, no? Yung papa ko, yung mama ko, patay na rin sila. Tama? Pero, ganun talaga eh. At least eh, natutunan nila kung paano mamahagi sa kapwa, magmahal sa kapwa. So, pasok sila sa kaharian ng langit. So, gayon din naman yung mga tao at o kakilala ko, no? Mga ilang kaibigan ko na namatay na, na hindi man sila mayaman, pero namahagi sila ng kanilang kinikita o kung ano man meron sila sa bulsa nila, ay natuto silang mamahagi na kung anong meron lang sila. So yun nga, kapatid, kaya ko sinishare sa'yo kasi baka mayaman ka, pero nagkukubli ka lang, nagtatago ka lang sa bahay mo, hindi ka lumalabas, hindi ka namimigay ng pagkain sa mga pulubi, hindi mo dinadalaw yung mga nasalanta ng bagyo, yung mga may sakit sa ospital, baka hindi mo nadalaw yung mga nakabilanggo nating mga kababayan, kasi nasa Biblia yan eh. Dalawin eh, ang mga bilanggo o nabibilanggo eh. No? Ang mga balo. Ano pa? Ano pa yung talata sa Biblia na dapat nating sundin ayon sa kautusan ng Diyos? Ano pa? O, yun nga, yung binanggit ko kanina, no? Ang mga kayamanan ay walang kabuluhan sa kaarawan ng puot, ngunit ang katwiran ay nagliligtas sa kamatayan. So, yun nga mga kapatid, kapatid, ano, kung ikaw ay nanonood ka, babasahin ko sa iyo isang verse sa Bible, utos o salita ng Diyos na dapat mo rin malaman. Basahin natin sa Kawikaan 22:2. Ang mayaman at ang dukha ay nagkakasalubong kapwa. Ang Panginoon ang may lalang sa kanilang lahat. O, yun nga, no? Kahit mayaman, kahit dukha, ay nagkakasalubong, sabi ng Diyos. Ibig sabihin, no? Kung ikaw mayaman ka, nasira yung lababo mo, no? Nasira yung inodoro mo, ay gagawin mo ba yun? Eh mayaman ka nga, eh, paano mo gagawin yun? So ang gagawin mo, siyempre, tatawag ka ng tubero, tatawag ka ng gagawa. O, siyempre yung gagawa, mahirap yun. O, eh gusto lang kumita yun ng pera. So gagawin niya yun. So magkakasalubong kayo. Yun ang sinasabing magkakasalubong kayo, ang mayaman at ang dukha, magkakasalubong. Ang sabi, ang Panginoon ang may lalang sa kanilang lahat. O, kaya kapatid, kahit anong iwas mo rin naman sa mahirap, eh, kung mayaman ka, eh, magkakasalubong kayo ng mahirap kung mayaman ka, kasi nga tatawag ka rin ng mahirap, nagagawa sa bahay mo, magre-repair ng kotse mo, no? At kung ano pang bagay ipapagawa mo sa mahirap, kasi hindi ka naman pwedeng tumawag ka ng mayaman. Eh baka yung tinawag mo mayaman, mas mayaman pa sa'yo. Baka ikaw pa utusan nun. Eh hindi naman pwede yun, no? Mag-aaway kayo. So automatic tatawag ka ng mahirap. Kaya magkakasalubong kayo. Magkakasalubong talaga kayo. So yun nga, dapat tumulong tayo sa ating kapwa habang nabubuhay pa tayo. Babanggit pa tayo ng isang talata sa Biblia, no? Sa Kawikaan. Basahin natin ang Kawikaan 10:22. Ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi niya idinadagdag ang kapanglawan. O, yun pala, ano to? Ang pagpapala raw ng Panginoon ay nagpapayaman. So, kung ikaw naman, no? Mahirap ka, eh di yun, may pagpapala ang Diyos para mabago ka eh. Para yumaman ka eh. O, pagpapalain ka ng Diyos eh, para yumaman ka eh. At hindi niya idadagdag sa iyo ang kapanlawan. Ibig sabihin, yung mga problema, yung mga sagabal, no, aalisin niya lahat yun. No? Yung alam ng Diyos na makakaistorbo sa iyo, yung alam ng Diyos na ikasasama ng loob mo, yung alam ng Diyos na makakasagabal sa iyo sa maganda niyang plano, lahat yun aalisin niya para ikaw ay yumaman. Kasi nga sabi, ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman. Ibig sabihin, pagpapalain ka. No? Kung mahirap ka, mayaman ka. Kung mayaman ka, lalong dadagdag yung yaman mo. Lalo nagbibigay ka ng share ng iyong blessing sa mga tao. No? Hindi mo iniintindi kung mababawasan ang pera mo o yung yaman mo. Gaya ng ginagawa ng ibang tao na mayayaman, tumutulong sila.
So, tumulong tayo, tumulong ka po. Na kung alam mo naman sarili mo mayaman ka, hindi ka na problema sa pera o sa alinmang bagay, tulong po tayo. Para po pag tayo po ay namatay at humarap sa harapan ng Panginoon, ay maging kalugod-lugod tayo sa Kanya at patawarin tayo sa ating mga kasalanan at tanggapin niya tayo at papasukin sa kaharian ng Diyos o sa kaharian niya. Tama po? So yun po yung aking nais iparating sa iyo kung ikaw ay mayaman. Tulong po tayo, share po tayo ng ating blessing sa kapwa. Huwag tayo matakot na bawasan ang ating pera o salapi. Kasi mas matakot ka kung wala kang Diyos. Mas matakot ka kung ikaw ay mapupunta sa impyerno, sa dagat-dagatang apoy. Kasi totoo yung lugar ng parusahan, pero totoo din yung lugar ng kaharian ng Diyos. So pili ka doon. Pag ikaw hindi ka nagbago, gumawa ka ng masama, ay mapapaimpyerno ka. Pero kung ikaw naman ay gagawa ng mabuti sa iyong kapwa, sa iyong sarili, ay malaki ang posibilidad, kapatid, makapasok ka sa kaharian ng langit, makapasok ka sa kaharian ng Diyos. Yun nga po, naway naliwanagan ka, kapatid, kung ikaw ay mayaman, matuto kang tumulong sa kapwa, matuto kang magbigay, mag-share ng iyong blessing. Huwag mong isipin kung mababawasan ng pera mo, mababawasan ng yaman mo. Huwag, kasi nga, dadagdagan pa nga ng Diyos yan eh. No? Pagpapalain ka pa nga eh. Siya nga ang nagpapala eh. Para ang tao mas lalong yumaman eh. So huwag kang matakot na magbawas ng iyong yaman, tumulong sa kapwa, mamahagi ng iyong mga blessing na natatanggap na siya din naman na may bigay. So mamahagi ka, kapatid. Yan ang aking mai-share sa'yo, yan ang aking maipapayo sa'yo para mas lalo ka pang pagpalain ng ating Panginoon Jesucristo, ng ating Ama sa langit. Hanggang dito na lang ang aking video. Naway pagpalain po tayo lahat sa ating buhay at ingat po tayo palagi. God bless and thank you. Bye-bye.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야.